Hello. Vlog tayo ngayon. Kakauwi ko lang galing school. Tapos, eto. Bumili kami Labubu. Ang dikit niya pa. Siguro sisirain niya pa. Ah, oo nga. Masisira yung product. Sira nga. Ito nga. Ito, pink and purple. Nakabukas na. Yan, nabuksan na. Hala, oo nga! Kikreate pa yung Labubu na to. Kikreate pa talaga siya. Hindi ko alam kung paano. Ayun nga. Ganun siya. Hala, nahirapan ako. Ang hirap niya i-create. Hirap niya ipasok pa. <laughs> Nanggigigil. Ganito yung creative niya talaga. Nakakainis to.
Super, super duper. Diba?
Ano laman?
Ganyan.
Ano yan? Bigyan ako.
Hindi ko nga maano eh.
Ba't mo naman?
Ulo. <laughs>
Sa isa. Ba dalawa to?
Na? Ito.
Hmm. Ito sabi mo wala ano.
Ah, ito white naman.
Hmm, ganda nga yan, white. Hmm. Ito puti. Hmm. Sabi ni Papi para sa'yo. Hmm.
May face mask pa ako.
<laughs> Hmm. Kamay. Hmm.
Dalawa na.
Tara, binili na natin lahat yun.
<laughs> Handshake. Ito yung kinalabasan niya. Handshake. Ang cute-cute mo naman. Ang cute-cute mo naman. Oh. Lobat na ako. Oh, tingnan mo, mag-golden hands sila. Choo, choo, choo. Okay sila. Kasi ikakasal na sila. Uy. Tingnan mo. Ay. Ang cute mo.
Ang cute. Ko-collection ko talaga to. Ang ganda nito. Um, ano kayang pangalan nito? Hindi ko din mabasa eh. Sa Japan, ninety-nine pesos pala to. Sa Japan, Korea. Ewan. Mami, ang cute. Naka na eh. Sabi na, dapat pala binili na lang natin yung lahat. <laughs> ten pesos to eh.
Saan ba binili yan?
Doon lang, malapit dito sa school.
Bukas, bilhin mo na.
Sabi ni Papa.
Bilhin niyo daw.
Lahat daw. <laughs> Sampu. Isa.
Hindi mo nakita yan.
Kagabi kasi gumala kami sa Balagtas, nakita ko. Sabi ko, bukas naman may pasok, papabili ako.
Hmm.
Kaya umingi ako sa sampu.
Ba't dalawa yan?
Binigyan ako ni Papa ulit sampu. Para dalawa na daw. Tignan niyo yung mata niya. Kulay red. Hindi na makita yung ipin niya. Ilan yung ipin niya. Parang dami niyang ipin. Hindi siya matayo. Imposible. Mangongeleksyon daw kami nito. Pag tatlo na to, lalagay ko na to sa ano. Ang dami kasi sinantinda nila nito. Bibili na sana ni Papa lahat daw na hindi niya pa nakikita kasi. Magkaiba sila. Dapat nito din yung itsura ng purple. Ito lang yung nakuha ko. Ito yung nakuha ko dito. Ito yung nakuha ko dito. Kahit na mahirap. <coughs> Ay, may labubu na ako. May labubu na. May labubu ako. Parang sa Roblox. Ano, ang ganda ng packaging niya. Kahit na mahirap, hindi mo ko namimiss kita.
Kinain. Pero tatapahan ko na to. Tsaka lowboat na din ako. Pangit mo.
Ano ba?
Ito pangit si Susie.
Pangit ka nga dyan.
Handshake. Kamusta ka? Sige na, babay na mga kapango mo.